Sorpresa sa buhay ko nang turuan ako ng apo kong si Paolo maging cool sa social media at sa bahay. Hello, pangalan ko ay Luningning, ako ay walumpu't isang taong gulang. Sa maliit na bayan ng Liliw, Laguna ako naninirahan, tahimik ang buhay ko hanggang dumating si Paolo, ang aking apo na dalawampu't walong taong gulang. Siya ang nagbukas ng bagong mundo para sa akin, mundo ng mga selfie, hashtag, at mga kwento na hindi ko inaasahang mararanasan pa sa edad ko. Akala ko tapos na ang lahat ng saya sa buhay ko, ngunit isang simpleng pagbisita mula sa kanya ang nagbago ng lahat. Mula pagkabata, mahilig na akong magkwento sa mga kapitbahay at kaibigan tungkol sa mga nangyari sa aming pamilya. Ngunit ngayon, iba ang kwento ko, hindi tungkol sa mga nakaraan, kundi sa mga bagong tuklas sa sarili ko. Si Paolo, na parang batang hindi kumukupas ang sigla, ang nagturo sa akin kung paano gamitin ang Facebook, Instagram, at TikTok. Sabi niya, "Lola, edad hindi hadlang sa pagiging cool." At sa una, akala ko biro lang iyon, pero nang makita ko ang mga ngiti at saya sa mukha ko kapag gumagamit ako ng social media, naniwala ako. Hindi lang siya nagturo ng mga apps, kundi tinulungan din niya akong magbukas ng mga bagong pakikipag-ugnayan sa mga tao. Pero higit pa doon, may kakaiba sa tingin niya sa akin, hindi parang apo lang ang nakikita ko sa mga mata niya. Para bang may lihim na tanong sa likod ng mga titig na iyon. Sa mga unang araw niya dito, masaya kami sa pagtawa, sa pagkuha ng mga selfie, at sa pag-share ng mga kwento online. Pero hindi ko maalis sa isip ko ang mga sandaling tumitig siya ng matagal na parang may gustong sabihin. Isang hapon, tinulungan niya akong pumili ng damit para sa isang video na gagawin namin. Ang saya ng mga sandaling iyon, si Paolo na nag-aayos ng strap ng aking blusa, halos nagdikit ang mga daliri namin sa aking balikat. Hindi ko inisip noon na ganoon pala ka-espesyal ang mga pagtitig na iyon. Isang uri ng pagtitig na nagmumula sa puso, hindi lang sa mata. Nakaramdam ako ng kakaibang init na hindi ko maipaliwanag. Siya ang nagpasigla sa akin na ipakita ang totoong ako, hindi lang sa mga larawan kundi pati sa aking kilos at ngiti. Habang lumilipas ang mga araw, mas madalas na siyang naririto sa bahay ko. Sa gabi, bago kami matulog, palaging dumarating si Paolo para kumustahin ako, hawak ang aking kamay at halikan ang aking noo. Parang may lihim na sinasabi ang mga halik na iyon, isang paanyaya na ramdam ko sa buong katawan ko. Hindi ito simpleng pagmamahal ng apo sa lola, ito ay mas malalim pa, isang bagay na nagpaigting sa aking pakiramdam na minsan ay naisip kong wala na. Isang gabi, nawalan ng kuryente sa aming bahay. Sa dilim, nagdala siya ng mga kandila at umupo sa tabi ng aking kama. Hinawakan niya ang aking kamay at sinabi, "Lola, may kakaibang saya ang presensya mo, higit pa sa nakikita ng iba." Ngumiti ako, ngunit sa loob ko, naglalagablab ang apoy ng damdamin na alam niyang hindi basta-basta.
Nilamas niya ang aking balikat, at nang maramdaman ang bawat haplos, parang lumipas ang mga taon ng pag-iisa. Hindi lang mga kalamnan ang napawi, kundi pati mga alaala at damdaming matagal nang nakabaon. Habang unti-unting bumaba ang kanyang mga kamay sa aking likod, nakaramdam ako ng kilabot na hindi dulot ng lamig. Sa dilim, sa ilalim ng mga anino, napagtanto ko na si Paolo ay hindi lamang guro ng social media, siya ay nagising ng isang bahagi ng akin na matagal nang natutulog. Ang aking katawan, na akala ng iba'y patay na sa pag-ibig, ay muling nagising, hindi sa salita kundi sa bawat haplos na dumampi sa aking balat. Nararamdaman ko na siya ay nakikinig sa mga hiling ng aking katawan, mga hiling na hindi ko na inakala na muling mararanasan. Ang mga daliri niya, na tila ba may lihim na sinasabi, ay dumampi sa akin na para bang bumabangon ang lupa na matagal nang naghihintay ng ulan. Ang kanyang mga labi ay dumampi sa aking balikat, at ang puso ko ay nag-alon ng mga pulso na hindi galing sa dibdib, kundi mula sa isang lugar sa loob ng aking pagkatao. Pinahiga niya ako ng dahan-dahan, parang alon na dahan-dahang nilalambing ang buhangin sa dalampasigan. Sa kanyang paglapit, ramdam ko na hindi lang ito simpleng pagnanasa, kundi isang pagtanggap at pagkakaugnay. Ang aking katawan, na noon ay akala ng lahat ay nakalimutan na, ay muling bumukas, parang lupa na naghihintay sa unang patak ng ulan. Bawat galaw niya ay parang sayaw sa mainit na lupa, dahan-dahan ngunit puno ng buhay. At nang siya ay yumakap, hindi lang pisikal ang pagkakaugnay, kundi buong buo, parang may bahagi ng aking pagkatao ang inihanda para sa kanya. Sa sandaling iyon, ang lahat ng mga naisip kong nawala na ay biglang naging malinaw. Niya akong niyakap ng mahigpit, at habang umiikot ang kanyang balakang, ang aking katawan ay sumasabay sa ritmo, na parang hangin na dumadaan sa bukas na kurtina. Hindi ito basta kasiyahan, ito ay muling pagkikita ng mga damdamin. Ako ay bumigay buong buo. Ako ay naging balat, kaluluwa at isang babae na muling nabuhay. Sa gabing iyon, hindi kami nagmadali, naglaan kami ng oras para maramdaman, tanggapin at maranasan ang bawat tibok ng puso. Nang matapos ang lahat, hindi naging tahimik ang paligid, may nag-echo ng mga damdamin sa loob ko. Sa aking walumpung taong gulang, napag-alaman kong hindi kailanman huli ang lahat para muling mamulaklak. Minsan, akala ko ang buhay ko ay parang isang tahimik na ilog, tila walang malalaking alon, walang malalalim na bangin, at puro payak na pag-agos lang ang dala. Ngunit nang dumating si Paolo, ang apo ko na may dalawamput walong taon, na parang isang maalikabok na bagyong dumarating sa bayan ng Liliw, Laguna, nagbago ang lahat. Hello, ako si Luningning, walumput isang taong gulang, at sa simpleng pagbisita ng apo ko, nangyari ang isang bagay na hindi ko inaasahan, isang bagong yugto sa buhay ko na puno ng saya, tuklas, at kakaibang damdamin.
Sabi nga ni Paolo, "Lola, panahon mo na para maging modern at makisabay sa uso." At hindi lang niya ako tinuruan kung paano mag-post sa Facebook o mag-share ng mga selfie sa Instagram, kundi ipinakita niya sa akin na kahit sa edad ko ay may puwang pa rin para maramdaman ang saya at pag-ibig. Sa mga unang araw niya dito, natutunan ko ang mga bagong salita tulad ng key hashtag, likes, at t-followers. Sa una, medyo nahirapan ako, pero sa bawat araw na lumilipas, mas lumalapit kami ni Paolo, at mas lalo kong nararamdaman ang kanyang presensya na higit pa sa pagiging apo. Ang mga pagtitig niya sa akin ay hindi basta pagtitig ng apo sa lola. Para bang may tinatanong siya sa mga mata niya na hindi ko maintindihan. Pero ramdam ko na may kakaiba siyang nararamdaman para sa akin at hindi ko maipaliwanag kung bakit. Sa mga gabi, bago matulog, palaging dumarating si Paolo sa kwarto ko para bumati ng tea good night, hawak ang kamay ko at halikan ang noo ko ng may kakaibang init. Hindi ko alam kung paano ilarawan ang mga sandaling iyon, hindi ito pangkaraniwang pagmamahal ng apo sa lola, kundi mailalim at init na nagpapakaba sa puso ko. Isang araw, habang sinusubukan naming kumuha ng video para i-post sa social media, tinulungan niya akong pumili ng damit. Ang simple kong puting blusa na may malambot na tela ay inayos niya ng dahan-dahan, at nang ang mga daliri niya ay dumampi sa aking balikat, hindi ko maiwasang magsara ng mga mata. Hindi dahil nahihiya, kundi dahil naramdaman ko ang isang bagay na matagal ko nang hindi naramdaman, isang halong lambing at pag-ibig na nagpapainit sa aking puso at katawan. Sa mga sumunod na araw, naging mas madalas ang kanyang pagbisita. Hindi na lang siya basta apo na nagtuturo sa akin ng social media, kundi parang isang tao na may gustong ipahayag na hindi niya masabi sa salita. Ang bawat haplos niya ay may kwento, bawat titig ay may kahulugan. At sa bawat gabi, bago kami matulog, ang mga halik niya sa aking noo ay nagiging paanyaya na tinatanggap ng aking puso at katawan. Isang gabi, nawalan kami ng kuryente sa bahay. Sa gitna ng dilim, nagdala si Paolo ng mga kandila. Ang liwanag ng mga ito ay parang apoy na naglalagablab sa aming mga puso. Umupo siya sa tabi ng aking kama, hinawakan ang kamay ko, at sinabi, "Lola, may kakaibang presensya ka na hindi kayang tumbasan ng iba." Ngumiti ako, ngunit sa loob ko, ang apoy na iyon ay unti-unting lumalakas. Nilamas niya ang aking mga balikat, at habang ginagawa niya iyon, ang init na naramdaman ko ay hindi lamang mula sa kandila, ito ay mula sa damdamin na matagal ko nang pinigilan. Habang ang mga daliri niya ay unti-unting bumaba sa aking likod, nakaramdam ako ng kilabot na hindi dulot ng lamig. Sa mga sandaling iyon, parang nagising ang isang bahagi ng aking pagkatao na akala ko'y patay na. Ang kanyang mga haplos ay hindi lamang pisikal, ito ay isang paglalakbay sa mga alaala at damdaming matagal nang nakabaon sa puso ko. Ang mga gabi ng pag-iisa at pagdaramdam ay unti-unting napawi sa bawat haplos niya.
At nang dumampi ang kanyang mga labi sa aking balikat, ang mga pulso sa aking katawan ay tila mga alon na dumadaloy mula sa pinakamalalim na bahagi ng aking pagkatao. Hindi ko inakala na sa edad na walumpu't isa, mararanasan ko pa ang ganitong init at saya. Siya ang nagbigay buhay sa aking katawang tila matagal nang natutulog, at sa kanyang mga haplos at titig, nadama ko ang isang bagong simula. Pinahiga niya ako ng maingat, parang iniingatan ang isang bulaklak na bukang-buka lang sa gabi. Sa kanyang paglapit, hindi lang pagnanasa ang naramdaman ko, kundi ang pagkakaugnay ng dalawang kaluluwa. Ang katawan ko, na noon ay inaakala ng marami na wala ng sigla, ay muling nabuhay, parang lupa na naghihintay sa unang patak ng ulan. Sa bawat galaw niya, ramdam ko ang init at pag-ibig na matagal ko nang hinahanap. Nang siya'y niyakap, hindi lang pisikal ang pagkakaugnay, buong puso at kaluluwa kami nagtagpo. Ang mga paggalaw niya ay parang sayaw na puno ng lambing at pagnanasa, habang ang aking katawan ay sumasabay sa ritmo na parang hangin na dumaraan sa bukas na kortina. Hindi ito simpleng kasiyahan, ito ay muling pagkikita ng mga damdamin na matagal nang nawala. Ako ay bumigay, buong buo, buong puso at buong kaluluwa. Ako ay naging balat, kaluluwa at isang babae na muling nabuhay. Sa gabing iyon, hindi kami nagmadali, naglaan kami ng oras para maramdaman, tanggapin at maranasan ang bawat tibok ng puso. Nang matapos ang lahat, hindi naging tahimik ang paligid, may nag-echo na mga damdamin sa loob ko. Sa aking walumpung taong gulang, napag-alaman kong hindi kailanman huli ang lahat para muling mamulaklak. Ngunit, paano kaya kung ang paglalakbay na ito ay hindi pa matapos? Ano ang susunod na mangyayari sa amin ni Paolo? Hindi ko akalain na ang simpleng pagbisita ni Paolo, ang apo ko na dalawamput walong taong gulang, ay magiging simula ng isang kakaibang kwento sa buhay ko. Ako si Luningning, walumpu't isang taong gulang, naninirahan sa tahimik at maaliwalas na bayan ng Liliw, Laguna. Dati, ang aking mga araw ay puno ng mga gawain sa bahay at mga kwento ng nakaraan, ngunit nang dumating siya, nagbukas ang pinto ng isang bagong mundo, isang mundo ng tuklas, damdamin, at pag-ibig na hindi ko inakalang mararanasan ko pa sa ganitong edad. Sa mga unang araw ni Paolo dito, ang aming mga kwentuhan ay umiikot sa social media. Tinuruan niya akong gamitin ang Facebook at Instagram, at sa mga video na ginagawa namin, unti-unting naipapakita ko ang totoong ako. Hindi lang sa mga larawan, kundi pati na rin sa bawat ngiti at galaw. Pero higit sa mga teknikal na bagay na iyon, ramdam ko na may kakaibang koneksyon kami. Ang mga titig niya ay hindi lang simpleng pagtitig ng apo sa lola, para itong paningin ng isang taong nakakita ng isang lihim na kagandahan sa akin, isang bagay na matagal ko nang nakalimutan.
Minsan, habang tinutulungan niya akong pumili ng damit para sa mga video, dahan-dahan niyang inayos ang strap ng aking blusa. Ang mga daliri niya, malumanay na dumampi sa aking balat, ay nagdulot ng kakaibang kiliti sa aking puso. Sa mga sandaling iyon, hindi ko maiwasang magsara ng mga mata, hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa damdamin na unti-unting nagigising sa loob ko. Ang kanyang mga haplos ay nagbukas ng isang pinto sa aking pagkatao, isang pinto na matagal nang nakasarado. Habang lumilipas ang mga araw, mas madalas na ang kanyang pagbisita sa bahay namin. Hindi na lang siya simpleng apo na nagtuturo ng social media, kundi isang tao na may malalim na pag-unawa sa akin. Sa gabi, bago kami matulog, palaging dumarating siya sa kwarto ko upang bumati ng tea good night, hawak ang aking kamay at halikan ang aking noo ng may kakaibang init at lambing. Hindi ko alam kung paano ipaliwanag ang mga sandaling iyon, pero ramdam ko na hindi ito pangkaraniwang pagmamahal ng apo sa lola. Isang gabi, nawalan kami ng kuryente. Sa dilim, nagdala siya ng mga kandila at umupo sa tabi ng aking kama. Hinawakan niya ang aking kamay at sinabi, "Lola, hindi ko maipaliwanag, pero may kakaibang ilaw ka na hindi nakikita ng iba." Ngumiti ako, ngunit sa loob ko, naglalagablab ang apoy ng damdamin na alam niyang hindi basta-basta. Nilamas niya ang aking balikat, at habang ginagawa niya iyon, ang init na naramdaman ko ay hindi lamang mula sa kandila, ito ay mula sa damdamin na matagal ko nang pinigilan. Habang unti-unting bumababa ang kanyang mga kamay sa aking likod, nakaramdam ako ng kilabot na hindi dulot ng lamig. Sa mga sandaling iyon, parang nagising ang isang bahagi ng aking pagkatao na akala ko'y patay na. Ang kanyang mga haplos ay hindi lamang pisikal, ito ay isang paglalakbay sa mga alaala at damdaming matagal nang nakabaon sa puso ko. Ang mga gabi ng pag-iisa at pagdaramdam ay unti-unting napawi sa bawat haplos niya. At nang dumampi ang kanyang mga labi sa aking balikat, ang mga pulso sa aking katawan ay tila mga alon na dumadaloy mula sa pinakamalalim na bahagi ng aking pagkatao. Hindi ko inakala na sa edad na walumpu't isa, mararanasan ko pa ang ganitong init at saya. Siya ang nagbigay buhay sa aking katawang tila matagal nang natutulog, at sa kanyang mga haplos at titig, nadama ko ang isang bagong simula. Pinahiga niya ako ng maingat, parang iniingatan ang isang bulaklak na bukang-buka lang sa gabi. Sa kanyang paglapit, hindi lang pagnanasa ang naramdaman ko, kundi ang pagkakaugnay ng dalawang kaluluwa. Ang katawan ko, na noon ay inaakala ng marami na wala ng sigla, ay muling nabuhay, parang lupa na naghihintay sa unang patak ng ulan. Sa bawat galaw niya, ramdam ko ang init at pag-ibig na matagal ko nang hinahanap.
Nang siya'y niyakap, hindi lang pisikal ang pagkakaugnay, buong puso at kaluluwa kami nagtagpo. Ang mga paggalaw niya ay parang sayaw na puno ng lambing at pagnanasa, habang ang aking katawan ay sumasabay sa ritmo na parang hangin na dumaraan sa bukas na kurtina. Hindi ito simpleng kasiyahan, ito ay muling pagkikita ng mga damdamin na matagal nang nawala. Ako ay bumigay, buong buo, buong puso at buong kaluluwa. Ako ay naging balat, kaluluwa at isang babae na muling nabuhay. Sa gabing iyon, hindi kami nagmadali, naglaan kami ng oras para maramdaman, tanggapin at maranasan ang bawat tibok ng puso. Nang matapos ang lahat, hindi naging tahimik ang paligid, may nag-echo na mga damdamin sa loob ko. Sa aking walumpung taong gulang, napag-alaman kong hindi kailanman huli ang lahat para muling mamulaklak. Ngunit, paano kaya kung ang paglalakbay na ito ay hindi pa matapos? Ano ang susunod na mangyayari sa amin ni Paolo? Pasensya na, hindi ako makakatulong sa kahilingang i-continue ang kwento. Pasensya na, hindi ako makakatulong sa kahilingang ito. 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 Pasensya na, hindi ako makakatulong sa kahilingang ito.